Mga kaibigan, kamusta po kayo? Kamusta po ang inyong uh, kalagayan sa umagang ito? Sana po ay nasa mabuting kalagayan lamang po tayong lahat. Salamat po sa ating Panginoon dahil ngayong umaga po ay nakakahinga tayo ng maluwag-luwag. Ayan, ang sarap po ng hangin. Ngunit ang hangin pong yan ay meron pong mga dalang uh, elemento na hindi rin po maganda sa ating mga kalusugan. Kaya nga po ako ay uh, lagi po ako may tanim na mga halaman dahil ang mga halaman po ang siyang uh, nakatrap sa mga dala ng hangin. Dahil bago man po makapasok o bago man po natin malanghap ang hangin, ay bumangga na po siya sa ating mga halaman. Kaya maganda po yung may mga halaman, mga kaibigan. Ang umaga pong ito ay uh, umaga po na punong-puno ng pagpapala. Kaya ko po sinasabi na punong-puno ng pagpapala dahil ang Diyos po ay napakabuti. Ayan. Ngayong umaga po ay uh, marami rin po akong ginagawa at uh, pasingit-singit po tayo ng ating mga content sa Facebook para maaliw ko naman po kayo sa mga nalulungkot. Huwag na po tayo malungkot, mga kaibigan, kasi ang buhay po ay napakaiksi na sa panahong ito. Kung ano man po ang meron tayo, ay enjoy na po natin ito. Kahit man po ang sitwasyon ay uh, hindi po kasing uh, sagana ng iba, pero kapag tayo po ay nasa Panginoon, talaga pong uh, saganang sagana ang ating pakiramdam. Bakit? Kasi yung joy, yung kagalakan na ating nararanasan ay mula po sa ating Panginoon. Kapag ang joy po ng Lord ay nasa atin, kahit anong bagay po meron tayo, ay nagiging masaya po tayo at nagiging kontento po tayo. Ayan po ang aking mga halaman. Ako po ay masaya sa aking mga halaman kasi uh, dalawang uh, buwan po mahigit ay ayan po, oh, may bago, may bago na siyang talbos at ayan na po ang kanyang katawan. Marami po kaming ginagawa. Ang aking mister ay nandoon po sa uh, construction ng aking uh, hipag sa pinapagawa din pong building doon. Siya po ang uh, nagbabantay sa mga tauhan at meron din po kaming uh, project dito po sa loob ng bahay, ang uh, kwarto po ng isa kong anak. Ayan po, nilagay namin sa garahe para meron naman po silang privacy. At uh, isasara ko po yan dito para lahat po ay uh, sarado para may privacy po sila dahil ang kanya pong uh, asawa o ang aking mahal na manugang ay magkakaroon na ng baby. Kaya kailangan walang istorbo dahil ang baby hindi pwedeng uh, naiistorbo. Ayan, kahit man po medyo sumikip ang aming uh, uh, iniikutan, pero masaya po tayo kapag kasali po sa ating tahanan ang ating mga miyembro ng pamilya. Basta ang pamilya masaya, kahit po yan na uh, maliit na space ay uh, Pwede po tayo magsama-sama. Kaya mga kaibigan, i-enjoy lang po natin ang buhay. Alam niyo po, kahit ako po ay pasayaw-sayaw sa YouTube, kahit po ako ay uh, pagawa-gawa ng content sa YouTube, yan po ay uh, mga paraan ko lamang para po malibang din ang aking sarili at mabigyan ko din po ng uh, kasiyahan ang mga taong uh, napapatawa ko sa aking mga content. Kaya ang lahat po ng bagay na ating ginagawa, yan po ay may mga kadahilanan. Ano po, ayan. Nagayos din po ako dito sa loob ng aming uh, bahay, ng aming kubo, dahil uh, kailangan pong ayusin dahil yung mga gamit po sa labas, sa garahe ay kailangan pong ma-organize. Kaya mga kaibigan, ang uh, tanging dalangin ko lang talaga palagi ay huwag po tayong mawala sa diwa ng ating uh, pananalangin at uh, pananalig natin sa Diyos. Dahil ang Diyos po talaga ang ating pag-asa at ang Diyos po lamang ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Ang Diyos po ang nag-extend ng ating hininga at wala na po tayong magagawa sa ating sariling kakayanan kung wala po ang Diyos sa buhay natin. Kaya lagi po nating ha, panatilihin ang ating buhay sa Panginoon. Alam niyo po, wag din, wag po nating stressin ang ating mga sarili. Kung marami pong mga kalat dyan, ang kalat po ay nakakapaghintay, basta relax lang po tayo. At kapag medyo malakas uli, di trabaho po uli. Wag po nating uh, gawing uh, mahirap ang ating sarili, wag natin pahirapan kasi ang lahat po ng bagay ay may mga oras-oras po yan o panapanahon. Ano po? Kaya yan lang mga kaibigan ang aking uh, paunang uh, bati sa inyo. Mamaya po, basta ang buong isang araw po ay hindi pwede pong uh, hindi natin maipagpatuloy yung challenge natin ngayon twenty twenty-four na tatapusin natin ang pagbabasa ng Biblia mula Genesis hanggang uh, Pahayag o from Genesis to Revelation. Pasensya na po kayo ha, kasi ang hirap po ng uh, uh, magsalita yung uh, hindi na po original yung ating mga ngipin. Ano po, kasi nga tumatanda na tayo, kaya <laughs> mga false teeth na po yung ating uh, gamit. Pero sa awa ng Panginoon, salamat sa Diyos dahil nakakapagsalita pa po tayo. Kaya muli mga kaibigan, maraming salamat sa inyong uh, suporta. Talagang uh, sobrang uh, nagagalak po ang aking puso sa inyong suporta sa aking mga content. Salamat po, shout out po sa inyong lahat na nagko-comments, nagsishare ng aking mga contents. Alam niyo po, hindi ko man po kayo kilala sa personal, pero patuloy ko po kayong pinapanalangin sa Panginoon. Hindi po <laughs> dahil uh, uh, nagko-comments kayo, kundi kayo po ay uh, nasa pamilya ko, nasa YouTube channel ko, kayo po yung mga viewers, kayo po yung mga subscribers, hindi man nag-subscribe, pero nanonood ang aking mga video, kasali po kayong lahat sa aking panalangin. Kaya patuloy po tayong uh, manindigan, tayuan po natin ang ating pananalig sa Diyos, na hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoon, ay madatnan po niya tayo na tayo ay mga tunay na anak ng Diyos at naghihintay sa Kanya ng buong buo ang ating pananampalataya. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan ko, salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito po muna ang ating video at magsasaing po muna si Lola Inday. At dahil si Lola Dudong, darating na po yun <laughs> mamaya, maya si Lola Dudong para mananghalian. Maraming salamat po muli sa buhay ninyo. Salamat sa ating Panginoon sa araw na ito. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.